Hi guys! For today's video ay magdi-D I Y tayo papunta sa Sapa, Vietnam. Para nga pala makapunta doon ay nagbook kami ng ticket sa seat sale ng Cebu Pacific. So nakakuha kami ng piso fare. Around four thousand lang per head round trip yung nakuha naming plane ticket papuntang Hanoi. So in about two and a half hours ay nagland na kami sa Nong Bai International Airport dito sa Hanoi. Ayan guys. So since maaga kami, uh, nag-decide muna kaming magstay for one night dito sa Hanoi. And papakita ko sa inyo yung hotel na tinuluyan namin. Dito muna kami nagstay for one night sa Golden Sun Villa. Located siya sa Old Quarter lang guys. So one eight per night kasama na yung buffet breakfast. Ang laki ng rooms nila guys, ang ganda ng location. So this is highly recommended. At exactly seven A M morning, dumating na yung aming V I P limousine van na magdadala sa amin sa Sapa for five hour trip. So nabook namin to through Klook for one thousand eighty-three per person. Ang kagandahan nito is, dun ka mismo sa hotel ibababa, unlike pag bus, sa bus station and you have to ride another taxi. This is good for seven, but luckily apat lang kaming Pinoy na passenger niya for today. So yan guys, may pa-massage chair pa siya. So talagang marirelax ka. So this is us going to Sapa for the five hour trip. Ayan. So may stop sila na two times. I think it's about every two hours. Pwede kang mag-C R break and kumain na rin. Grabe guys, ang ganda ng sceneries along the way. And after five hours ay narating na rin namin yung Sapa. So ayan, binuksan ni Kuya yung kanyang window and naramdaman namin yung lamig ng hangin guys. Para siyang Baguio feels. Ayan. So ayan yung ilang mga mountains on the way to Sapa Town proper. Ayan, after a few minutes ay narating na namin yung Sapa Town proper. So nandito located yung kanilang famous lake and yung mga different establishments at maraming restaurant na hot pot paggabi. So samahan nyo kaming i-walk tour to later. Ayan guys, we arrive at our hotel around twelve o'clock. So ito yung aming hotel, nakatabi lang ng Viet Trekking. So we spent like two thousand eight hundred per night for this dahil guys, ang ganda ng view at ang laki ng room dito. So ikot ko lang kayo doon sa aming homestay for our Sapa stay for two nights. So ayan guys, kita yung, uh, funicular na release dyan. Unfortunately, nagkabagyo so ginagawa yung train. So ikot ko lang kayo dun sa accommodation. Ito yung veranda kung saan sila nanonood ng train passing.
Ayan yung Riles guys. So kitang-kita from this homestay. Ang ganda ng view and napakalamig dito guys. Ayan. Okay, so after namin magpahinga, mag-lunch at mag-freshen up, ay dumiretso na kami agad sa aming first destination, ang Alpine Coaster. So two hundred K per ride yung bayad dito and one hundred K dun sa mga susunod. It's a good experience guys, and if you're an adrenaline seeker, must try ito dito sa Sapa. Maganda yung view, masaya yung ride. Our second stop na malapit lang din sa Alpine Coaster ay yung Moana Sapa. So it's a coffee shop, may restaurant din na may mga magandang Instagrammable area. So ito yung entrance niya. Ang entrance fee nga pala dito ay eighty K V N D. Ayan, so ito yung ibang attraction dito sa Moana Sapa. We have this, this one. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. So ayun yung popular na hand. Kita niyo naman guys, ang ganda ng view. As in. Ayan yung dalawang swan. Ayan na si Moana. Ang ganda dito guys, sobrang relaxing and may mga paswing pa sila. So it's really worth the price. So it's a must visit dito sa Sapa. Pagdating ng hapon guys, bumalik na kami sa Sapa Center at dito kami tumambay sa Sapa Lake. So may mga barbecue stations dito at iba't ibang street foods. So for tonight, magta-try kami ng kanilang traditional or local barbecue and pakita namin sa inyo kung ano yung itsura niya.
Sausage para sure.
Ito merienda?
Hindi, parang mas maganda to isa.
Ay.
Ito, ito, ito.
The...
Parang mapula-pula. Yan.
Okay. Ayoko ko. Inoki. The one with Inoki. Our first dinner dito sa Sapa, Vietnam ay dito kami sa Anis Restaurant kumain. And surprisingly, isa sa mga specialty nila ay crispy pata. Guys, ang yaman nila sa gulay dito. Lahat yata ng meal na nakain namin, even yung street food na barbecue, may kasamang bucket ng vegetable. So talagang magsasawa ka sa gulay dito. Okay guys, it's our day two. It's around six A M and ganyan yung view from our veranda. So napaka-foggy at ang lamig guys. Feeling ko mga nasa fifteen thirteen to. Yan. So for today, we're going to Fansipan Mountain. Okay, welcome to Sun World Fansipan Legend dito sa Sapa guys. So yun nga, sinsira yung Sapa Station. Hindi kami nakapag monorail papunta dito sa sakayan ng cable car. And direkta na kami dito sa masasakay papunta sa taas sa peak.
So ito yung itsura ng entrance ng Sun World. So yun, mukhang walang refund yung monorail sa Sapa Station since sira nga dahil kay Bagyong Enteng. Yan, pakita ko lang sa inyo ang ganda ng mga designs and halaman dito. Ayan o. O, diba? Malamig naman guys. Ang daming roses, flowers. O, diba? May rice terrace. Ayun yung Fansipan. Welcome to Fansipan. Ganda. At ang bango. Guys, going to Fansipan Mountain, kailangan yung mag-cable car for about fifteen to twenty minutes. And guys, ang ganda ng view. Pero kung medyo takot ka sa heights, ah, sa gitna ka na lang kasi talagang makikita mo kung gaano kayo elevated dahil ang taas niya guys. And talagang bundok kung bundok. Ayan guys, after like twenty minutes, andito na kami sa summit and paakyat na kami doon sa peak. Ayan, so ito yung hagdan. Paakyat doon, meron namang option na elevator kung sakasakali. Uh, but I think hindi siya gumagana as of the moment. So ayan guys, napaka-foggy at ang lamig dito. I think it's around five degrees. Sobrang nanunuot yung lamig niya. Ayan. Winter feels talaga guys dito. Kailangan naka makapal na panlamig ka. Dahil sobra as in. Kasama nga pala sa package yung tram ride pataas, pero yung, uh, pababa, um, it's a different, uh, payment. So around one hundred B, one hundred K V N D yung tram ride pababa. Okay, pagbaba ng tram ay mararating nyo na tong statue and flagpole na to na nasa pinakataas na. Ito na yung sign na na-reach nyo na yung summit guys. So ayan.
After taking some pictures ay nag-decide kaming bumaba na for lunch from Fansipan. And dito kami dumiretso sa Paradise Restaurant and ito yung aming mga kinain. Kinabukasan ay nag-grab na kami papunta sa bus station kung saan kami sasakay ng sleeper bus. Guys, ito yung nakuha naming sleeper bus deal sa Klook. Bale, eight hundred to per cabin since nagtag-isa kami dahil feeling namin medyo maliit siya for us. So yan, tag-isa kami ng cabin kaya anluwang guys. And talagang sarap ng tulog ko dito dahil malamig yung aircon and ang ganda ng view. Ayan guys, may charging port, uh, comforter, tsaka mineral water na kasama yung sleeper bus. So, ayan guys, ang aming Sapa experience. Thank you for watching and see you on our next videos.